So, magaganda naman kasi sila.
Speaking of Tita Annabelle,
Yes, ano yun?
parang may pinost siya sa kanyang Facebook account.
Ano ba yun? Gusto mong basahin?
Oo nga, hindi pa ba niya nabubura?
Oh, basahin. Hindi, hindi niya binura, oo. Oh.
Ang bongga niya, ah.
Although, ang dami niyang pinaghintay nung Wednesday.
Oo nga, nung isang araw.
Kasi Tuesday night niya yung... Tama, Tuesday night, di ba?
Tuesday's night, oo.
Oo, sige. Basahin mo, yan.
Ayan, mahina yung internet, ha.
O, yan. Oh, gusto mo dito mo na lang basahin. Yan, ayan. Ayan, ang laki-laki ng ano natin. Ay.
Ayan, di ko din pala mabasa.
Ano ka ba?
<laughs>
<laughs> Eto ako nababasa, ha. Kaya feeling ko, ano?
Pero may ano siya, may pinaparinggan siya. Talaga nagpainit ng ulo niya.
Oo, nung ano, no, nung...
Nung Martes.
Oo, sabi niya, eto na, napakainit ng ulo ko ngayon, oras na to. Gusto kong manampal at manabunot ng tao. Nagmamalinis, akala mo kung sinong Santa Maniac. My gosh. Abangan niyo bukas ang kwento ko. Pero siyempre, wala nang kwento si Tita Annabelle kahapon, Wednesday, kasi hindi na mainit ang ulo niya sa taong yon.
Ah. Ah.
Nakita na rin sila nung Wednesday night. So, mali, mali, mali po ang identity ng taong inuhulahan nyo na, hula nyo, bale, inula nila, di ba, na ang gusto raw sa bunutan, sampalin ni Tita Annabelle ay isang taong medyo malayo na sa kanilang pamilya.
Ah. Oo.
Oo. So mali yun. Ako talaga alam ko na hindi. Kasi kaya hindi na rin nilabas ni Tita Annabelle nung Wednesday, kahapon, eh, nagka-okay na sila.
Yun yung iniisip eh.
Nakita na sila nung taong pinaparinggan niya.
Oo.
<laughs> Naging maayos na lahat.
So, yun ba yung tao bang pinaparinggan niya, yun yung unang gumawa ng move para mag-usap sila?
May ginawa yung taong yon para hindi na magalit si Tita Annabelle, di ba?
Oo.
Oo.
At least.
Pero, oh, so, yun nga, mali-mali ha, kaya erase, erase, erase. Yan, di ba?
Oo.
Paano ba dapat ang erase, erase? Eh, ganyan ba? Erase, erase, erase. Yung duda nyo, yung taong pinagbibintangan nyo na gustong sampalin sa bunutan. Yan. Alam mo, pagkasabi ko sampalin, napalakas ko.
Correct. <laughs> Oh, at least, di ba?
Nasampal ko yung sarili ko. Oo. Gusto kong i-demanda ng physical abuse.
<chuckles>
Oo.